Ala. Alala. Alalala. <laughs> Dongdong, naligo ka ba? Parang hindi ka naligo eh. Oh, kalwaw. <laughs> Ching, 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 ching. Hindi naligo. Oh, parang hindi naligo ito. Nga, galing si Dio ang budongdong. Ang budongdong galing si Dio. Ang galing budong bading. Saan ka pupunta? Dito ka lang. Dito ka lang. Dito ka lang. <laughs> Shh. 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 Ah. <laughs> Behave ka dyan. Hiningal ka. Ha? Hiningal ka. Hmm? <laughs> Ang cute-cute na video. Ang cute-cute. <laughs> Laki naman ng ano mo. Ah. <laughs> Ah. <laughs> Dating na sa Manila ang among Dongdong. Ha? Kanina ka pa pala dumating. Na-traffic si mama eh. Eh, silip-silip dahil no. Kanina ka pa dumating? Ha? Ano, kumusta naman ang biyahe sa barko? Ha? Kumusta naman ang biyahe sa barko? Ha? Kumusta ang biyahe sa barko? Ha? Kamusta ang biyahe sa barko? Ah, <laughs> ay sus, ini agikuan man siya kanang naay hingak. Hmm? Na-late si mama sundo, no? Uy, ano man yung bling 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 mo yan, ha? <laughs> Chong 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 chong. <laughs> Ang dami ka mong ano doon, kapatid. Oo, papap, saan punta? Shh. Saan punta? Andiyan lang naman yan si Daddy. Hmm, saan punta? Shh. Saan punta? Nge. <laughs> Pong, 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 pong. Uy, uy, saan punta? Si Kuya yan eh. Si Kuya yan eh. Ang dongdong namin dumating na. Galing si... Dito ka sa harapan, de. Bakit dala-dala mo rin yan? Shh.
Ondoy, Mama Doy.
Magbihis ka muna ng t-shirt. Magbihis ka muna ng t-shirt.
City basa.
Diyan lang, diyan na lang yan. Wala namang upo dyan eh.
Hindi, wala na.
Oo.
Easy text eh.
Dito sa dik sa dulo.
Diyan ka text? Oh, diyan pala. Diyan ka opo?
Oh, dito.
Pero yung damit ko na ka. Baka madumihan yan. Eh, doon mo yan. Ginoo ko. Hindi kasi anak. Hindi kasi, hindi mahulog yan. Hindi yan kasi. Dito na. Ano ba, hinakot mo na yung... Hinakot mo na lahat. Buti kung... Ano? Hingal ka? Na, yung ano, ano mo na lang yung ano doon, nak, yung damit kay madumihan yan.
Salamat ako. Dali, tabi.